Hello guys! So nandito ako sa trabaho ngayon at meron dalawang followers ko na pumasyal dito sa pinagtatrabaho ni, ni Motodan. So ito sila. Ayan. Yan yung dalawang followers ko na dumalaw pa rito sa, sa akin. Ayan. Ah. Tapos ayan. O, anong kailangan nyo?
Bigyan mo lang kami pang merienda, Motodan.
Pang merienda. Alas dose na, lunch time na, pang merienda pa.
Wala kami pang merienda eh.
Kakain kami ng pares.
O, hawa mo to. Hawa mo.
Overload. Overnight.
Pambira kayo.
Hello, followers! Ayaw bibigay si Motodan!
Ayan guys ah. Nangingi sila ng pangmerienda. Eh, twelve o'clock na. So, bibigyan ko na lang sila ng pang-lunch. Oh. Handa kayo.
Seryoso ba?
Oh, lunch na.
Akin na yan.
Hindi lang pang, pang lunch yan. Hindi lang pang merienda yan. Pang lunch pa yan. O, sige na.
Thank you, Motodan! Be,
Thank you.
Sige na, may ginagawa pa ako.
landi mo?
May, may, okay guys, may ginagawa pa ako. So, binigyan ko na lang sila ng pang lunch nila. Okay?
Thank you, Motodan!
Ayan guys, binigyan ko sila ng pang, ano, pang lunch ngayon. Okay, nyo ako rito. <laughs>
Thank you, Motodan!
<laughs>
Okay, bye-bye.